Limang bagay na kailangan ng mga introverts sa isang partner. Number one, yung komportable sa katahimikan. Yung okay lang at hindi ma-awkward kahit hindi kayo laging nag-uusap. Communication is the key, pero para sa mga introverts, communication is not always verbal. Two, marunong makinig. Minsan lang sila magkwento at mag-open up. Kaya mahalagang may lalim, may pagkinig ng mabuti, at makahulugan ang pag-uusap nyo. Three, taong pinahahalagahan ang quality time. Hindi man sila magaling magsabi ng mga nararamdaman nila, ipapakita naman nila na ikaw ang focus nila kapag kasama ka nila. Four, taong naiintindihan ang personal space. Bilang introverts, espesyal at mahalaga para sa kanila ang mapag-isa sa mga isip nila. Hindi ibig sabihin na hindi ka nila isinasama, eh hindi ka na mahalaga. Kailangan lang talaga nila yon para sa sarili nila. Number five, taong willing magdahan-dahan. Quality over quantity para sa kanila. Nakaka-overwhelm para sa kanilang pagmamadali dahil bawat oras at pagkakataon ay ninanamnam nila.